Sa lechon ang pila dito.
Okay, lahat tayo magbablog na po. <laughs>
Saan ang pila?
Ano lang po ito, breakfast fellowship with lunch. So, dito po sa Magarawak, lagi po yung ditong anniversary.
Ganito talaga yung breakfast
So, ang susunod po naming breakfast fellowship dito po ulit next month.
Oo, grabe kasi talaga ng lechon. May lechon eh.
Kaya nga.
Ay, hindi na tayo tanggapin, ha?
Every 10 years lang po yan.
Hindi. Every month po yan dito. Lagi pong may anniversary.
Hindi, saan bang pila? Paanong pila pa gano'n?
Kahit saan na yan, ma'am. Kunti lang tayo. Marami yung pagkain kaysa sa atin.
Grabe talaga.
Ba't hindi sila nagpunta?
Kasi malayo. Hirap kasi sa ano, sa sasakyan.
Ano, physical?
Okay, at ako'y kakain na.
Sa mga pastor na hindi pumunta, pwede na.
Pwede na ba kumuha nito?
Sa mga pastor na hindi pumunta, magsisi kayo.
Sa mga pastor na nagpunta, marami
Kaya nga, may lechon.
Unexpected blessing.
Sabi yung sinayang, oh.
Diba sabi ko kagabi, see you all?
Kaya nga, wala eh.
Tete, ang dami niyong sinayang.
Oh.
Ayun na.
Si Ma'am Kanya.
At dahil hindi kayo pumunta, malaya kami at ang dami naming madadala mamayang pagkain.
Aray ko, take out na ito, take out na.